Palawan Beach.
Saging, nasa yung saging natin. Yan, may ng saging. Nay, yung pakain. Andiyan, pakainin mo. Mami, nasa yung saging.
Ito, <laughs> dali lang.
Oh, lagay niya sa stick ba? Lagay sa stick.
Ayaw!
Picture lang kita.
Ayaw!
Lagay sa stick. Picture ka. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, ate. Ate, wait lang.
Ah.
Ate, bili. Bigay mo na.
Bigay mo na.
Abot mo ba? Taas ka dito, te.
Papa, ayun. Oh, go, go, go.
Wait lang. Oh, wait lang, wait lang.
Ayun! <laughs> O, mamaya, meron pa ulit. Si Kyrie naman.
Wala. <laughs> Laki ng ina.
O, matusok, matusok.
Laki ng ina.
O, mamaya, si Kyrie naman.
Ng monkey. Oh, Kyrie, oh.
Okay?
Okay, monkey.
Hindi, meron pa.
Ay, meron. Ayun, kabila, meron pala ibang monkey.
Si Kyrie naman doon.
Ay, ito pa pala, isang monkey, oh.
O, si Kyrie naman, ah.
Kyrie, picture kita.
O, si Kyrie naman, para hindi magkahilihan sa paano.
Picture kita, Kyrie.
O, si Kyrie, picturean din.
Yeah.
Oh, okay, bakit ka? Ayaw mo.
Ayun pala, meron pa pala
Hello,
Ayaw mo yan.
doon.
monkey.
Akyat, Kyrie, akyat.
Yeah.
Oh.
Oh, eh, paano siya?
Paano ba maaabot ang layo?
Ang layo ah.
Hindi abot.
Ang layo.
Yan, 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 abot yan.
Yun.
Wait lang, wait lang, Kyrie.
Oh, Kyrie, mahulog ka ha.
Sige, sige, Kyrie.
Alam, magalit.
Ah, doon na yung sa dulo, hawakan mo din sa dulo.
Ate, dito ka. Ikaw naman dito, ate.
Yan. Ah.
Ate, layo.
Ate, dito, dito, dito ka naman.
Yo.
Ah, ate, dito.
Layo!
Dali, oh, nanghihingi, oh.
Hindi pala abot!
Oh. Oh, sige, oh.
Yun!
Ang tagal.
Kawawa naman. Ah, wait lang, wait lang, ate.
Sandali, sandali.
Wait lang, wait lang.
Oh, si ate naman.
Problema tong mga...
Problema.
Oh. Oh. <laughs>
Oh!
<laughs> Ah, ah.
Yan, ang ipin! Ang ipin!
Yun, thank you daw. Thank you.
Thank you daw, thank you.
Oh, okay na.
Ano to? May sagi ko pala dito, oh. Oh, baka tusok yung ano.
Oh, yun.
Ayun, sa camel, laki ng camel, oh.
Ayaw!
Ay, yung isa, wala.
Sa camel na lang siguro to.
No! Oh!
Oh!
Grass, grass.
Yan.
Ayan, ito, yung grass.
Yan!
Yeah, grass, like grass!
Ito, ito, ito.
Wait lang, wait lang, ate. Wait lang. Picture ko maganda siya.
Ito pala yung naaamoy ko.
Baho!
<laughs>
Yak!
Ate, lagay mo.
Yak!
Bili, pwede mo.
Yak! Baho! Yak!
Amara, dito. Tingga dito.
Yak!
Ate Aya, dahil Kuya
Tingga dito.
Baho!
Kyrie.
Yak!
Amara, tingga dito.
Yak, baho yak.
Oh, tingin ka doon, tingin ka doon.
Tingga dito, bili.
Hindi, dito na muna, Papsi. Diyan muna.
Kuya, saan to lalagyan?
Ah, dito na lang pala. O,
Ah, ayan na, diyan
Lalagyan.
dito ka, ano ka?
muna.
Hawakan ko ba lang?
O, Amara, tingga dito, Amara.
Oy, ay, no.
Amara, tingga.
Konti, konti.
Ay, ayaw.
Umuwi yung daliri mo.
Ate, dyan lang.
Ganito, oh.
Ma, picture mo nga kami, ma. Ma, picture mo kami. Ay, dito muna kayo. Marating ka doon. Marating ka kay mama.
Mara, Mara.
Ah, agaw. Asa pa? O kami naman ni Bebe.
Ang cute.
Ang cute ka.
Ah, bili, ma.
Hello, world.
Amara, tingin ka dito, Amara.
Ate, ate, tingin ka.
Amara.
Dili ka sa kabila tumingin, Amara.
Amara, dito ka sa kabila tumingin.
Kay Papa ka tumingin.
Dito, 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 dito ka kay Papa.
Yan.
Asan ito lalagyan?
Tapon mo na.
Ito pa, Amara. O, bili, ikaw naman, Kyrie.
Kukunin ko na.
O Kuya Kyrie, kayo naman ni Ate Aya.
Kyrie, ikaw naman, Kyrie.
Tapon mo na yan, tapon mo na.
Tapo na yan?
Ate.
Ang ganda na si sukay ng goat na.
Ate, tingin ka dito, ate. Tumingin ka. Yeah, kinukuha na lahat.
Yeah, yeah, yeah.
Ate, tingin ka, ate.
<laughs>
Ate, tingin ka.
Yeah.
Eh, naaano doon sa kinakain eh.
Ala, kinukuha na lahat. <laughs> Ano mo? Wait lang.
Mamaya mo na bigay lang. Mamaya mo ulit.
Pambigay, pambigay.
Pakain. Mamaya ulit.
Amara, tingin ka dito, Amara. Amara, tingin ka dito. Amara, tingin ka, bili.
Ito nila lahat. Hindi ka, sakit.
Oh, ikaw, ikaw.
Oh.
May naman Kyrie, yun.
Thank you.
Pagkasaan kayo?
Kami naman.
Wala.
Baba Brad.
Wala, wala.
Ay, ano ba to?
Lungkutin na siya.
Ano ba to?
Historic na bird eh, yung ano.
Ano ba tong ano na to?
Hindi, yun yung ano, ano na yung, hindi.
Ostrich?
Ano yung ano na yan. Yung ibon na yan eh, parang ano, paano pa ng mga dinosaur.
Hmm? Parang malungkot na.
Ate, tingnan mo, bird ang laki.
Matanda na siya, oh.
Ate, tingnan mo, bird. Wag mo na. Bukod na.
Laki ng bird, oh. Amara, laki ng bird. Tingnan mo yung bird, ang laki, oh.
Kami. Hindi, papakain mo natin sa kami.
Yan, laki ng bird, oh.
Ang laki ng bird, oh.
That's not a bird.
Bird yan.
That's not a bird.
Bird yan. Bird yan.
That's not a bird. That's not a bird.
Amara, tingnan dito, Amara. Amara.
That's kain.
Uy, uy, wag hindi. Uy, wag Kuya Kyrie.
Kain.
Wag.
<laughs> Huwag matakot yan.
Parang mahina, eh.
Parang nalalambot na, ano.
Matanda na.
Pagod na ako.
Hello.
Yoy, Kyrie, baka kagatin ka dyan.
Ay, huwag niyong lalapit ang kamay mo.
Huwag ka lapit ang kamay, ha.
Pag mo isusot ang kamay, kaya tapon mo na yan.
Ito?
Tapon mo na yung ano mo.
Tapon mo na yan. Baka matusok ka niyan.
Yan.
Saan?
Ayun, tiger.
Ito, dyan mo lang itapon.
Ha?
Ayun, tiger.
Ayaw, tiger ate!
Hala.
Yun, may tiger pala dun, oh.
Ah! Tiger!
Hala, oh, dali, oh, picture, picture.
My tiger!
Hindi, picture ka sa tiger.
Yeah!
Ate.
Tulog ang tiger.
Tiger!
Oh, oh, bebe, ah, wow, wow,
Ma.
Tulog ang
Tiger!
ma.
tiger, tulog.
Ma.
Bebe, bebe, tingin dito, tingin Kuya Kyrie, tingin.
Mama, ito ka.
Ah!
Parang di kumakain.
Ay, wag mo,
Meow!
O, huwag mo lalapit ang kamay mo. Ma, tingnan ka ba niya, ma. Kyrie.
Lang ilaw!
Ang baho.
Lion pink baboy!
Baboy damo.
Oh!
Anak na baboy ko lang.
Laki ng baboy, ang taba.
Ano lalapit ako no?
Turtle. Turtle lang.
Nasaan? Crocodile.
Oh, friends, friends.
Friend sila.
Friend sila.
Oh, gumatakot.
Hindi matatakot ikaw.
Nakakulong naman. Tingnan mo ate, nakita mo na. Ayun oh.
You know?
Ayan o, nakasilip yung camera.
Oh.
Ay, ito lion.
Crocodile, oh, ayun oh.
Sa lion, sa lion.
Nakaibabaw yung
Oh!
ano.
Oh!
Tayo.
Baka mahulog ang cellphone.
Ay.
<laughs>
Ay, picture kita sa lion. Oh, bili, kayo dalawa. Harap dito, dito ka, Mara, Mara.
Ayun nga, ayan. Ayan o. Pero talaga yung
Mara.
Ano ba meron dyan?
camera talaga o.
Ano yun?
Mara, tumingin ka dito.
Ayan, ang ganda nung ano.
Ay, ano yun?
Tumingin ka dito, ate.
Lion.
Lion pala
Baby, tingin.
Tingin ka dito.
yun, oh. May lion pala dun, oh. Lion King.
Ito, meron pa, wow.
Lion!
Tayo pa.
Lion
No, that's not.
Pakainin natin.
King.
Oh!
Ako.
Oh!
Pechay. Picture mo ako, ma. Uy, uy, uy.
Oh!
Ate dyan.
Yeah, may camel.
Ang laki.
Yeah, may camel nga.
Ma, picture mo ako, malalapit ko. Picture mo ako.
Oh my God!
Ay, ikaw muna, ikaw muna.
Pwede ba pechay?
Oh my!
Ay, nasa stick. Baka makagat ang paa kamay ko.
Siya, makakagat ka nga niyan.
Oh my God!
Uy, uy, ma, picture mo ako, ma. Picture mo ako, bili.
Hoy, makagat ka niyan, ha.
Wait lang, wait lang. Picture mo ako.
Ayan, nangihingi.
Oh my God!
Oh.
Picture mo ako, ma. Ay, Diyos ko.
Ayan, sabi.
Oh my God! Oh my God!
<laughs>
Oh my God!
Ma, picture mo ako, ma.
Ay, saging! Pwede ba yan?
Ay, saging!
Wag, wag
Yan!
Ay, yung una.
saging.
Pinakain saging!
Ay, ay, ay.
Ayan, kuya kayo.
Kayre!
Pakainin mo, pakainin mo.
Hello!
Ma, picture mo ako, ma.
Oo. Oh, doon tayo.
Kayre, dali!
Ma, picture mo ako, ma.
Mama. Mama, nanay.
Dali ka!
Ano niya?
Kaya,
Ma, nanay.
Baka kagatin ako.
Amara, yun, oh.
Kami!
Tayo.
Ayun o!
Doon na lang tayo.
Galing! Camel! Nagulat ako!
Nalawayan mo na.
Hindi ka kita ga.
Wag mo i-touch yan.
Camel!
Dami.
Ah!
Ma, picture mo nga ako nung pinapakain kami. Yung maganda. Ma, picture mo ako ng maganda.
Yeah!
Ah!
Wait lang, wait
Ah!
Ah.
lang. Ay, Rias yan, ay, Rias yan.
Ah!
<laughs>
Ah!
Kasama ako?
Kasama ka. Ah.
Ah!
Ngayon pati dahon ng ano.
Laki neck!
Ano, laki.
Yeah. Ayan.
Amara, picture lang kita, bili. Dito ka.
Dali, picturean ka dito. Ah, mama na lang, mama na lang.
Tayo ka lang dito. Dito kayo, tumayo.
Ah.
Ah, bili, picture ko kayo.
<laughs>
Ay, ay, ilapit mo. Uy, huwag ka dyan, huwag ka lumapit.
Ay, wag ka lalapit yan.
Ilapit mo lang.
Takot!
Huwag kang lumapit.
Huwag ka lumapit.
Ayan. Amara, bili, tingin ka dito.
No!
Amara, Amara, bili.
Ah.
Huwag ka tumakot.
Amara, tingin ka. Tangkad.
Dada, ang tagal naman mag-picture.
Ang tangkad din, maganda naman picture ko ma. Oo.
Ano yan?
Oo.
O, dito naman, siya.
<laughs> Laki ng camel.
Camel!
Ito pa, may pagkain pa ako eh.
Laki!
Amara, gusto mo pa?
Ano yan? Yan pala, pakainin mo.
Ah, si Ate Aya daw.
Wala na, wala pa. Yan si Wawo, pakain mo kay Wawo.
Ah, ma, kayo.
Ayaw, baka.
Ah, si nanay, baka gusto nanay.
Anay, pakainin mo, Nay.
Naku.
Picture kita, bili.
Ay, baka, ah, nanay, ikaw. Oh. Aya, aya, aya.
Kyrie.
Ah, bebe.
Ayaw nga pala nangangain ay sayang.
Oh, Amara.
Ano yan?
Ate Aya, Ate Aya.
Pig, ano yan? Pig, anong tawag yan? Guinea pig.
Guinea pig.
Piggy, piggy na guinea pig.
Amara, tingin ka dito, Amara.
Guinea pig pala to.
Galing yan ni JJ!
Amara, tingin ka dito.
Ang dami ah.
Yeah.
Ala, kalbo na yung ano.
Oo, kawawa naman.
Ay, dyan pala yun. Doon natin pinakain sa ano.
Oo, pwede rin doon.
Eh, pwede pala to sa kanila oh.
Saging kaya nakain yan.
Hindi!
Hindi, hindi. Sa monkey mo na yan, kawawa naman.
Yan nakaan.
Gusto mo sa'yo na.
Parang gutom na gutom yung monkey, no?
Papa, magkita pala yun, nag-iisip mo, no?
Yung isa ay nasa dulo, hindi nakakain.
Ayaw ko.
Ikaw na lang, Ervin. Ayoko.
Oh!
Ayoko, ikaw na lang.
Tara! Ikaw, ano, ayaw mo?
Ayoko, ayaw na Amara eh.
Tara, tayong dalawa, ma!
No!
Ikaw na lang da.
Gusto ko tayong dalawa, ma.
Ba't tayong dalawa na
Ay, si
Tayong dalawa, tara.
naman?
Amara, isama mo.
Tama na si Amara, tara dito.
No!
Ayaw. <laughs>
Tara, tayong dalawa, ma.
No!
Ayaw.
Dalawa mo kami, ma. Oh.
Ah! Ako?
Ay, gusto daw ni Kyrie.
Ay, sige, hawak ka.
Yeah! Yeah!
<laughs>
Aba, baka maano,
Tara, tara,
Hindi ko
baka
dali, dali.
nasabi!
mapahulog si Kyrie.
Hindi ko yan nasabi ba?
Kuya, di nakangkat yan. Ay, picture mo ako na yung maganda, ah.
Walang ulo.
Saan ko makikita yan? Sa page niya?
Dito po sir, doon lang po sa may gitna.
Ay, piniprint ba yan? Ay, piniprint pala yan, ma!
Ala, ala.
Ew! <laughs>
<laughs>
Sige, kuya.
Ay, si Mara naiyak! Boss, hindi mo angat yan.
Baka
Parang ayaw.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
mangagat yan, di ba nangangagat yan? Ervin.
Picture, ma'am.
Ang dami ah.
Kuya, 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 kuya.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, boss, wait lang, boss.
Yan!
Kuya, ayoko na.
Wait lang, wait lang.
Ayoko na, ayoko na. Da, ayoko na, ayoko na.
Na, pinicture mo ako?
Ayoko na.
Isa pa, isa pa.
Ayoko na. Ikaw na lang.
Ah! <laughs> Oh, Ervin, susuma.
Ah! Boss, hindi mo maangat.
Di ba nangangagat yan?
Oh, ma'am, hindi naman niya, hindi po
Ah!
Okay sir, look here.
yan iaalok, ma'am, kung nangangagat po yan, ma'am.
<laughs>
Thank you. Ano?
Check nyo na lang po yung photos niyo dun sir.
100.
Si Papa makakagat.
Check nyo na lang po yung photos niyo dun.
Ah, doon na. Paano malalaman pag na-print na? Ay, yung pipili kami.
Teka lang, bibidyo ko lang.
Pabayad na ako 100, ma. Saan ba bayad sa'yo, boss?
Ba't ka naiyak, bebe?
Anong kinakain yan?
Ano yan? Alcohol yan?
Alcohol, sir. Ma'am?
Anong kinakain?
Albino python yan, ma'am.
Pwede bang picture ko?
Apo. Albino python naman.
Ano number yun? Number... Ay, maganda yan. Hindi yan! Iba pala, ano?
Sa USB.
Meron pa dito sa baba, oh.
Ay, pero... Laki ni King Kong ah.
Iyakan si Kay Amara.
Naiyak.
Ang laki ni King Kong na.
Laki ni King Kong.
Hindi ka na nahihilo.
Kat mata.
Hindi ka na nahihilo.
Akin yung tawag ni nanay.
Apo. Kat mata.
Magic, makikiabot nga na yung plastic. Naku, ayan ang pinakamahirap. Sige, sige.
Ah, wala sir.